Mayroon ka bang kaaway? Kasamaan ng loob o tao na mayroong matinding galit sa iyo? Isang tao na lahat ay handang gawin upang ikaw ay gantihan, ipahiya o iparamdam din sa iyo ang kanyang nararanasang inis o galit. At kapag ka minsan pa nga ay araw-araw kaniyang guguluhin at ipapahiya, sa social media man o sa personal. Hello, what's up? Your best here. Halika at sa videong ito ay magbabahagi tayo ng isang pamamaraan o ritual upang ang ganitong suliranin o mga taong mayroong galit sa iyo o inis sa iyo ay iyon ang maiwasan. Isang ritual na kayang-kaya mong gawin at hindi mo kinakailangan pa ng mga maraming dasal o patungkol upang ito ay mapagana. Sa tulong lamang ng ilang mga kagamitan sa ating bahay at sa ating kusina, ito ay maisa sa katuparan mo na. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Normal na dito sa ating mundong ginagalawan ang makatagpo tayo ng mga taong hindi natin makasundo o nagiging nating kaaway o kainisan. At iyan ay parte na ng ating buhay. Kahit pa nga minsan ay napakabait mo na, ay mayroon talagang pagkakataon na mauubos na ang iyong pasensya, at ang topic natin ngayon ay kaugnay nga ng bagay na ito. Ito ay tungkol sa mga tao na pilit kayong inaaway at ginugulo at ayaw kayong tantanan. Sa ritual na ituturo ko ay maaari na ninyong maiwasan na mas lumala pa ang sitwasyon at hanggang maaga pa, ito ay maiwasan. Halimbawa nito ay kung sinubukan nyo na rin namang makipagkasundo, subalit paulit-ulit pa rin nila kayong ginugulo, iyan ay maaaring senyales na nga upang subukan mo na ang ritual na ito. Ang ritual upang mapatigil na ang taong may galit at inis sa iyo. Ano-ano nga ba ang mga kailangan mo para sa ritual na ito?
Una ay ang isang piraso ng malapad na dahon ng laurel. Ito ay dahil ang dahon ng laurel ay hindi lamang isang pampaswerte, kundi ito rin ay epektibo sa mga ritual at mga pamamaraang katulad nito. Pangalawa ay ang itim na ballpen o pentel pen o anumang panulat na mayroong itim na tinta. Pangatlo ay ang 7 piraso ng pako. Ito ay maaaring bago o luma o mayroong kalawang man. Basta ang mahalaga, ito ay nararapat na siguraduhing tuwid at hindi pa nagagamit. Pang-apat ay ang isang hibla ng itim rin na sinulid o anumang panali, gaya ng ribbon o tali, basta ito ay marapat na kulay itim. Panglima ay ang isang maliit na bote o plastic ng bote na malinis at walang amoy. Maaari kayong gumamit ng bakanteng bote ng mga mineral water o katulad nito. At kung mayroon na kayo ng 5 bagay na ito, ay maaari na tayo magpatuloy sa susunod na hakbang. Isulat sa ibabaw na bahagi ng dahon ng laurel ang ngalan o pangalan ng iyong kaaway o kinaiinisan o ng taong mayroong galit sa inyo. Maaari mong isulat ang buo nitong pangalan, middle initial at buong apelyido. Kung sakali na alam mo rin ang araw ng kaniyang kapanganakan, ay isulat mo rin ito gamit ang itim na ballpen. Kung magkataon na marami kang kaaway, ay maaari mong isulat lahat ito sa dahon ng laurel. Matapos ito ay kunin ang 7 piraso ng pako at balutin ito gamit ang dahon ng laurel na mayroong mga pangalan. Siguraduhing mahigpit ang pagkakabalot dito upang hindi ito mabuwag. At gamit ang itim na sinulid ay itali ito at ibuhol upang siguraduhin ang pagkakabalot ng laurel sa mga pako. Kasunod nito ay hawakan ng inyong dalawang kamay ang binalot na pako at ibulong dito ang iyong mga hiling upang hindi na kayo gambalain pa o guluhin ng taong mayroong galit sa iyo. Banggitin mo rin ang kaniyang pangalan kung kinakailangan. Matapos ito ay ilagay sa plastic na lagayan ang binalot ninyong pako at lagyan ng 3 bahagi ng tubig o 3/4 ang dami nito. At saka ilagay ito sa ref. Hayaan lamang ito doon at maaari mo lamang itong alisin kung mapuna mo na at mapansin na ito ay gumagana na. At saka tuluyan na itong ibaon sa lupa.
Kung wala naman kayong ref ay maaari mo na itong ibaon sa lupa ng diretsyo. Sa ganitong pamamaraan ay maibabaon mo na rin ang lahat ng puot at galit niya sa iyo. Tandaan na marapat na taimtim at bukal sa puso ang inyong hangarin bago isagawa ang ritual na ito upang ito ay mas mapagana at mas maging epektibo. At sa huli ay lagi pa rin nating tatandaan na huwag nating kalimutan na sabayan ito ng panalangin at haluan ng pagpapatawad upang mabuhay tayo ng tahimik at mapayapa. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak.